Malay mo, mapagbigyan tayo ng mga kaTechRam, ng mga kasit Mary, mga ka-Jano,
Hmm. Hmm.
Kay Jolly.
Hmm.
mga ka-Alvin the Box, mga ka-Pony,
Pony.
Mm.
na bago mag-end yung taon, 100,000 ka na.
Wow, mabilis lang yun.
Ay. Hindi ko naman ini-expect, but thankful, siyempre, yung lingkod parang ano, eh, alam mo ba yung nararamdaman ko, I so happy na yung nagmamahal sa'kin. Dun sa kuha sa mga subscriber siyempre may nararamdaman akong saya. But ano naman sa mga comment, isa pa yung ano ko, yun, isa mga comment dun ako humuhugot, yung nakakapagbasa ako, parang akala mo ba yung pagod ako, nagbasa ako ng comment, nawawala, maniwala
Kaya
Nawawala yung ano.
ka. Kaya iba po yung ano, kahit hindi po tayo magkapamilya, pero nag-iisang puso po tayo sa channel, eh, laking bagay po nun. Kaya sabi ko nga, may edad na ako, pero tingnan mo naman, basta't gumagawa ka ng mabuti, siyempre, alam mo yun, may wakas eh.
Yeah.
Kasi pag namatay tayo, meron po tayong baon sa langit.
Yeah.
Oo.
The true meaning of success talaga.
mamamatay agad. Oh, naninibago ko.
Yes. Oo.
<laughs> Ano yan, Ate Janet?
Ah.
Naninibago ko.
Hmm.
Siyempre iba yung ano talaga, yung ano ba nung mga nagmamahal.
Napapasang topic. Show to them.
Beautiful eyes. Beautiful eyes.
Meron nga lang ano, eye bags.
Where's your beautiful eyes? Beautiful eyes.
Puyat ka ba rin eh? Hmm? Hmm? Later na doon. Open natin yun.
Beautiful eyes. Beautiful eyes.
Gigil yun.
Yeah.
Ano ba yan?
Oh, bigay mo na kay, ano, kay tita mo. Maghintay na lang kami dito. Oh.
Bye-bye.
Sila Gian, sasama?
Gian, you want to go to Promised Land?
Yeah.
Tara. Roxanne, you want to go?
I'm gonna get something.
You want to go to Promised Land?
I'm gonna get something.
Akin na yung phone ko. Magbababad ka na lang dyan. Akin na.
Huh?
Let's go to Promised Land.
Why?
Let's check lang Promised Land. Let's go. Ayo, ano? Gian!
Wala dyan.
Oh, dalhin niyo na yung bag niyo.
Sa'yo. Tignan mo.
Ben, say hi. I say hi.
Sa bagay.
Aba, marunong
<laughs> Hi! Oh, very good ah.
Pwede naman daw mag-hi eh.
Oh, beautiful eyes to them. Ayun, dun mag-hi. Say beautiful, beautiful eyes. Beautiful. Nako, excited ka na ba, Angel?
Malungkot nga si Abby, ayaw niyang umalis dyan.
Si Angel happy, yung smile niya. Laki.
Nalulungkot ba si Abby?
Mamimiss mo ba kami, Abby, Angel? Si Angel at si Abby.
Baka hindi na kayo magsisimba niyan.
Ay, oo, pag hindi na nagsisimba sila, ano, no?
Kasi hindi na nagsisimba sila.
Then,
Eh, saan ka ba pupunta din? Eh, gusto pa yata din sa harap mo.
Naku, nakisakay din.
Ayan, ganyan na. Pwede kang ganyan. Ayan, ganyan ka lang.
Yeah.
Hindi papayag.
Oh, yeah. O, anong kukunin mo dyan?
Yeah.
Susi yan, dito lang yan.
Dirty and dirty. Pag malikot, baby.
Oh, beautiful eyes ka, beautiful eyes. Where's your beautiful eyes? Flying kiss, flying kiss. Where's your flying kiss? Flying kiss, Ban. Flying kiss.
Flying kiss. Flying kiss. Mwah! Mwah! Mm-mm.
Aba, parang ano pala dito. Grabe naman ng
Fiesta.
Fiesta.
paghahanda naman dito.
Fiestang fiesta.
Malayo dito, Christy.
Okay na dyan to.
Mga banderitas eh, makakadali na.
Ayan.
Pang ano ah. I mean, na-excite ako sa ano ni Tito Lito ah. May...
Pinag-aksayan talaga ng
Ay, grabe naman na, Tito Lito.
Grabe oh.
Kajali, oh.
Ah, pwede mo na to.
Maganda pala maglaro dito.
Ano ba nakatanim to dati? Ano may tanim niya dati?
Ay, oo nga, no.
Ang tataas na ng mga ano, oh.
Grabe naman yan. Parang naano ako ah.
Oh, Happy Fiesta!
Baka sumakay dun.
Happy Fiesta! Nagulat naman ako. Ang ganda! God bless. Pwede bang ano, pwede bang ipakita yan? Wait lang. Meron akong ano sa'yo. Wait lang, si Ate Janet muna pala.
Hello, mga kaTechRam!
Ka-Jolly, Ka-Sweet Mary, mga Ka-Chano, Alvin the Box, Kaponi. Pero naano talaga ako, napakasayang tignan.
Ay, siyempre, alam mo naman eh, Kajali, siyempre sa Promised Land kasi Gusto kong masaya-masayang ano, makita ng mga kaTechRam yung ating pinapagura na ano, Promised Land. Talagang ano,
Na ano ako kaTechRam, wait lang. Pero abangan nyo na kay ano to, Ka Jali kaTechRam. Pero matutuwa kayo sa ayos, grabe. Ang ganda, parang piyestang piyesta. Maganda pa sa piyesta.
siyempre, iba tayo. Kailangan.
Hindi pa tapos yan? God bless. Bigyan ko kayong mic. Sinong ano? Ayan. Ay, God bless. Ang ganda, mahal.
Oh.
<laughs>
Oh.
Ay, ano, pupuntahin namin kayo, malapit na.
Ha?
Ang ganda.
Oo.
Kaso sana wala ako sa bundok, kailan?
Ala pa nga, ano, ala, naghahanap pa kami ng baboy ramo.
Yan kinukwento mo sa akin.
Oo, dumadagsa na yung mga sponsor.
Ayun nga, narinig ko dalawang baboy daw.
Oo, nagunahan sila. Si Ronald, yung kapatid natin na sa Amerika, at saka si Sweet Mary. Oh, mukha baka naman eh. <clears throat> Oo.
<coughs>
Parang nagpaparamdam.
Oh.
Ay, parang nahiya ako bigla sa dala ko sa inyo.
Ah. Oh. Ay, hindi. Okay naman, pe. Uliman eka, ulimat eka, eh, nayabol din. Oo. Yeah.
Eh, kasama ko si Nanay Jack, meron siya pakiusap.
Ah. Mm.
Mahal, dito na. Pag-usapan na natin. Si Tita Jo nandyan.
Mm.
Si Gian, si Benben. Siyempre ang ating gwapong-gwapong pamangkin, Kuya Steve.
Mm.
Nay Carmen!
Ayan.
Pang-araw-araw lang niya yan.
Yan.
Thank you po. Hanggang ngayon, birthday ko pa rin ah.
Oh. Oh. Ayan, Nanay Carmen, nandito si TechRam. Ayan.
Iba talaga yung ano,
Ano anong masasabi mo kay Nanay, ano, oh, oh.
buhay na buhay. Nagkaroon ng buhay dito kay Ate Janet tsaka kay Kuya Lito.
Dili ka, malapit ka din na yun mo. Oh. Oh.
Hmm.
Ba't mo lumaki yata tiyan?
Sabi ko ba, may laman eh.
Nanay Carmen. Oh. Baka naman tinabihan ka na ni Kuya Bakning.
Hindi po, ah.
Ay, hindi naman.
Hindi, maganda talaga yung ano, yung kwela, yung nakakaano siya,
Oo.
Sana kwentuhan namin eh.
may kausap, ganun. Sige po, Nay Carmen.
Hindi, Nanay Carmen. Oo. Baka gusto mo po.
Mag-hello po muna kayo dito, Nay Carmen.
Ah.
Po. Magandang umaga po. Ay, magandang tanghali po. Kumusta po kayong lahat?
Ayan.
More power po in everyday. Nasa good health sana tayo lagi. Sa araw-araw.
Ayan.
Ang ganda-ganda talaga ni Nanay Carmen.
Thank you po.
Oh, parang dumadalaga.
Oo.
Okay. Mapunta na ako. Ay, nasan?
Ano
Mahal!
ba yung, ano, parang napakatang sinadya nyo pa, pwede naman akong tumalon doon.
Hindi, eh...
Oh.
Ay, ito, wait lang. Si Nanay Jack na yung...
Bigat yata na hindi mabanggit ni Tekra.
Oo, bakit kailangan na kailangan pa
Ang ganda, oh. Eh, may ano kami ni Nanay Jack sa inyo.
Oo.
Okay pala ako
Oo, ikaw pala mag-ano.
Oo. Kape. Kape tayo, mga kaTechRam. Yan.
Nag-ano na eh, nagpapalpitate na ang puso ko sa ano, Kuya Lito.
Oo. Ay, oo, wag na. O, sige.
Eh, yan naman eh, latag mo na yung ano mo, yung ano natin.
Ah, ako pa naman magsasabi.
Oh.
Ikaw na maglalatag. Ano kaya yung parang kinakabahan ako.
Si Nanay Carmen daw, kukunin ulit namin. Hindi, joke lang.
Nay!
Ah.
Ilagay mo, isabit mo dun.
Pupunta ka na raw doon sa TechRam House. Babalik ka na daw.
Gusto mo na bumalik doon? Oo, sige daw, sige.
Ah, diba?
Ah.
Ito lang yung tito.
Siyempre, love na love na tayo ni Nanay Carmen. Ano?
Iiwan mo ako, Nanay Carmen? Iiwan mo ako? Iiwan mo Ate Janet mo dito sa Promised Land?
Oh, minsan pumunta doon.
<laughs>
Malulungkot yata kami niyan.
Pinahirapan niyo naman mag-isip.
Eh, si Nanay Carmen.
Ay, ganun lang pala. Ay, dito muna kayo.
Oo.
Punta muna kayo doon kay Nanay Jack.
Kaya po kami ay naparito.
Mukhang napaka ano nang sasabihin niyo.
<laughs>
Sa Jollibee.
Ako'y ninenervyos mga kaTechRam. Okay.
Actually, dapat tatlo sila.
Yeah. Mm.
Eh, napag-usapan namin ni Tatay Ram na sila munang dalawa.
Mm.
Di ba, Mahal? Yun, kaya kami na, hindi ko alam kung paano i-ano sa kanilang dalawa.
Mm.
Eh, hindi ko din alam paano eh.
Ipapaampon niyo muna sa amin.
Ah.
<laughs>
Okay lang
Ah, sige.
Natumbok mo.
naman. Okay lang.
Natumbok mo.
<laughs> Para may mga kasama na si Angel lang kasamang babaeng ano,
Oo. Oo.
Si Angela.
kasi kidara niya.
Hindi, alam ko na yung alam ko naman yung ano eh, kwento niyan eh.
Hindi, nag-uusap naman na kami. Pero gusto ko si Nanay Jack sana yung mag-ano.
Nag-usap na tayo. Oo. At saka yung ano yung siyempre, yung kakalingain mo sila, eh, tapos may bata pang maliit, eh, alam mo naman, eh, ako, walang problema sa akin. Basta kay Nanay Jack at saka sa'yo. Kahit atangin ko yan para sa inyo, dalawang mag-asawa.
Grabe.
Akukain ko yan. Oo, eh, siyempre.
Mapapahag si TechRam. <laughs>
Oo.
<laughs> Mwah.
Mm.
Grabe naman yan.
Siyempre, tayo magtutulungan naman magkakapatid. Kailangan magkakaunawahan yan.
Thank you.
Hindi yung ano eh, alam mo naman si Ka Jali, lalo na ngayon, may nagmamahal na sa akin.
Hmm?
Dami.
Paano nagmam?
Eh, siyempre mga
Ah,
Akala ko ibang...
Ka Jali.
subscriber. Kala ko may iba.
Eh, siyempre parang lumalakas ako. Parang, mo kahit na kulang pa nga yan eh.
Ah, okay.
Dagdagan mo pa. Kakayanin ko yan.
Ganun. Masyado naman akong church.
Oh, para sa'yo, para kay Nanay Jack, sa iyong mag-asawa. Everything I do it.
Wow, everything.
Thank you.
I do it for you.
Thank you, thank you, thank you.
Oh.
Parang kanta yun ah. <laughs>
Ah.
Ay, at saka siyempre, alam ko si Ate Janet, kasi babae eh.
Ah.
Mabibigyan niya ng atensyon.
Oh, wala naman siyang maliit. Mas
Wala.
Oo.
mabibigyan niya ng oras tong mga ano.
At saka wala ng baby.
Tsaka na ano ko, mas magiging masaya yung mga bata pagka...
Oo. Eh, isa pa.
Kaya lang mawawala ng kalaro nito si Summer at Jillian.
Sila Jillian.
Si Nico.
Oo.
Ah, sila summer na lang papasyal dito.
Yun nga sabi kanina, papasyal na lang daw.
Oo, malapit maluwang ang place, eh.
Tsaka kasi ito, isa din sa kinakatakot ko kasi, pagkagabi sila lang doon sa bahay.
Oo.
Babae. Kaya maganda, dito na lang talaga. Sama-sama na lang. Para safe. Safe na
Tsaka ano, pagka nakikita lagi na lang din is pag nag-update tayo, kung ano na yung sabihin nakikita.
Oo, kasi hindi ko naman sila na-update. At least kayo na nakakapag-update kayo.
Hmm.
Yung mga nanay, mga nagmamahal sa kanila, eh, matutuwa pa sa inyo sa pag-update
Hmm.
Oo, kumusta na si Nanay Apple?
sa kanila.
Okay naman.
Oo naman. Okay naman siya.
Oo, yan.
Baka mag-alala itong mga bata. Okay na okay.
Oo, sige. Hindi naman namin na ano yun, kapatid at siyempre aalagaan ng Ate Janet mo yung mga bata na yan. Siyempre ano na tayo eh, andun na tayo dun sa, alam mo ba yung, yung di na tayo siguro, ito na yung, ano ba?
Mission.
Ito siguro, Ate Kram, ito na siguro, kasama na sa mission.
Misyon mo.
Siyempre, para sama-sama na lang yung mga, ano, si Tita Janet, ay si Ate Janet mo na ang bahala. Kaya wag mo nang alalahanin yun, mga ganun eh.
Thank you, Ate Janet. Thank you, thank you.
Kakayanin namin yung mag-asawa.
Sabi ni Nanay Jack pala about sa damit nila, gusto niya pagka ano, punta na lang dito yung naglalaba.
Oo. Oo.
Kasi mga may naglalaba sa damit nila, di ba?
Mm.
Si ano, si Jolan.
Si Jolan.
Opo, ano yun na lang natin. Pero dapat nga, si Angel alam na eh.
Hindi, tuturuan ko na rin sila kasi washing naman.
Hindi.
Oo, at sa
Ano,
Hindi.
amin
papaano na lang siguro na isang washing pa.
Pero ang ano ko,
Sila.
di baling basta sa kanila, sabi ko, mag-aral na kayo mabuti, Angelo. Eh, kahit na, alam mo naman, dami na nagmamahal sa akin. Sabi ko, kukuha ko kayo ako ng maglalaba dan. Sabi ko, hindi na kayo maglalaba, basta pag-aaral nyo, ayusin nyo.
Nandun na yun, pero kasabay nung ano, pagka
Oy, oo, yung ano, kasi yung maglalaba kasi, at saka yung sasam.
hindi naman sila yung mismo maglalaba at tuturuan.
Oo.
Tuturuan, hindi pwedeng hindi sila matututo
Oo. Oo.
Oo, dun
maglaba.
<clears throat>
ganun yung ginagawa namin kay Kuya Jolan.
Angel, naririnig niyo ba si Tito at saka si Tita? Oh, anong gusto niyo sabihin?
Excited na kayo?
Kayo ba'y natutuwa at nagagalak na kayo ay titira na sa Promised Land?
Lilipat na kayo dito.
Ha?
Kagabi.
Masaya ba kayo? Okay lang ba kayo? Yes or no?
<chuckles>
Ah, yes! Oh,
Dito
Akala ko hindi.
sige.
ikaw
<laughs>
Pero
na magtago kay ate mo.
Oo.
kagabi, ginok ko sila.
Oo.
Kala nila kung kasi kanino.
Mm.
Eh, ayaw nila, umiiyak.
Mm.
Ah, ayaw nila kung sa iba.
Oo.
Sabi ko, pero joke lang, sabi ko kay ano, kay Tito Lito niyo, Tita Janet.
Wait lang anak, wait lang.
Okay daw.
Mm.
Mm.
Lumigaya naman, natuwa naman sila.
Mm.
So, gaano kayo kasaya?
Mm.
Happy?
Ala, lawak ng playground niyo diyan.
Happy naman. Parang akala mo, lagi naman ako nandun.
<laughs> Kala namin napakalayo
Tita, Ate Janet mo, nandun. Eh, siyempre nakikita naman kasi.
Iba kasi yung ano, yung doon kasi may ano eh, may oras yung paglaro.
Oo. Mm.
May oras yung pag-aaral. Dapat.
Ay! Dalawa pala tayo ng ano, no. Sabihin, pares pala tayo ng adhikain. O, yung mga, siyempre, paano pag-aralan yung mga bata, siyempre.
Si ano, si Tatay Bagni nagtuturo siya sa ano. Siya inano ko
Ah, ayun
Oh.
ano kasi para hindi siya na ano.
pala.
Ayun pala, may
Ah, oo.
Oo.
makakatulong kayo sa pagtuturo, Ate
'Pag may tanong
Oo.
Janet.
kayo sa assignment or sa ano niyo.
Kuya Bagni.
Hmm.
Eh, hindi magkaklase naman sila ni Angela, 'di ba? Oh, magkaklase sila ni Angela.
Pero dapat via supervision nyo.
Oo, oo.
Oo.
Kasi iba pa rin yung super, yung pag, ano nyo.
Mm. Siyempre, hindi ko hayaan yung inatang mo sa akin. Bay, siyempre, maraming magagalit.
Parang nahiya ako kay Kuya Lito eh. Oo.
Siyempre, kasi yung ano, alam mo ba yung mga nagtitiwala sa'yo at saka yung nagmamahal, ay, hindi ko yan, alagaan ko yan.
Hmm. Hoy, malapit ka ng 30,000. Parang kailan lang
Bilis, ah.
Huwag mo na masyadong, kaya nga malakas na malakas ako, kaya kaya ko yung mga ano na yan, inatang mo sa akin yan.
20,000 ah. Malay mo, mapagbigyan tayo ng mga kaTechRam, ng mga kasit Mary, mga
Mm. Mm.
Kay Jolly.
ka-Jano, mga ka-Alvin the Box, mga
Mm.
Pony.
ka-Pony, na bago mag-end yung taon, 100,000 ka na.
Mm.
Wow, mabilis lang 'yun.
Ay. Hindi ko naman ini-expect, but thankful, siyempre, yung likod parang ano eh, alam mo ba yung nararamdaman ko, I so happy na yung nagmamahal sa akin.
Mm.
Doon sa kuha sa mga subscribers, siyempre may nararamdaman akong saya.
Mm.
But ano naman sa mga comment, isa pa yung ano ko, yun, isa mga comment doon ako humuhugot, yung makakapagbasa ako, parang akala mo ba yung pagod ako, nagbasa ako ng comment, nawawala, maniwala ka.
Mm. Nawawala yung ano, no?
Kaya iba po yung ano, kahit hindi po tayo magkapamilya, pero nag-iisang puso po tayo sa channel, ay laking bagay po nun. Kaya sabi ko nga, may edad na ako, pero tingnan mo naman, basta't gumagawa ka ng mabuti, siyempre, alam mo yun, may wakas eh.
Mm. Yeah.
Pag namatay tayo, meron po tayong baon sa langit.
Hmm.
The true meaning of success
Mamamatay agad. <chuckles>
Oh,
Yes.
talaga.
naninibago ako.
<laughs>
<laughs> Ano yan, Ate Janet?
Naninibago ako, Kuya Lito mo.
Siyempre iba yung ano talaga, yung ano ba ng mga nagmamahal. Iba yung
Nagkaka-ano, the more na nagkaka-spiritual ako ng ano, alam mo ba? Oo.
parang na ano, yung basta,
Minsan nga natutulog ako, nakita ko San Pedro eh.
ha?
Oo.
Ah. Yun, gagawa tayo mabuti hanggat po tayo nabubuhay.
Basta yung true meaning of success, pagka nawala tayo dito sa mundong ibabaw, ay makasama natin si God.
Dapat meron tayong baon-baon na ginawa mabuti. Ayan.
Kaya, thank you, Kuya Lito. Thank you, Ate Janet.
Walang anuman, TechRam. Ayan, lagi naman akong nagpapayo sa'yo. Ingat ka lagi sa misyon, eh, yung mga ano na yan, tanggap ko yan, makabawas sa yung mga sakit. Alam mo naman, napapakalayo ka, whole day ka nagmamaneho, sabi ni August. Isipin mo, ikaw lang ha, nagtitipid ka, pero para may maitulong ka lang. Kaya minsan, sumasabog ang aking dibdib. <laughs> Ayaw mo pagka marami na ako nakurakot, mga kaTechRam, kajagli, sa pagka-mayor ko, siyempre, makakauwi, makatulong po tayo.
Uy, ano
Hindi nyo alam. Alam niyo, ang puso ko ay napakabughaw.
hindi, siyempre nagpapalakas sa atin yung ating Diyos, yung pamilya, yung mga bata.
Oo. Oo. <clears throat> Oo, tama yun.
Yun lang naman.
Unang-una yun, iba yung pagmamahal. Oo, mga, yan ah. Dini. Oo. Ayan. Oo.
Okay, ang bagong ano.
Magpapakabait dito, wag pasaway ha. Sige.
Ano muna, ayusin muna namin yung mga gamit kung ano, bukas na lang.
Oh, pwede rin.
Oo.
Kahit na sa tanghali, ako na lang dito. Para maayos.
Maayos muna namin. Ako na lang mag-aayos. Tara, ayusin muna natin yung ano. Na, uwi na kami. Thank you, Kuya Lito.
Oh, sige, salamat ha. Salamat sa bisita.
Yung ating Kajali, ang ating mayor.
Oh, salamat sa pagbisita. Yan. Yan.
Ate Janet, thank you. Kay Ate Chris, thank you, Ate Chris.